Dito na tayo sa hotel. So, sa hotel tayo matutulog ngayon. So, thank you nga pala sa aking boss na nag-sponsor nito ngayon. Maraming salamat, boss. Maraming salamat. I love you, boss. Thank you. The best ka talaga. So, andito tayo mga kabayan sa hotel ngayon kung saan dito nag, ano si bossing. So, nilibre niya ako ng one night ngayon. Para ma-relax din yung katawan ko, makatulog tayo sa magagandang higaan. So, ito yan mga kabayan. So, ito yung room mga kabayan. Ang laki ng room mga kabayan. So, makikita na. Kabayan, kita niyo naman. Napakalaki yung room na to mga kabayan. Ayan o. Kompleto. So, yun. Andyan pa yung mga gamit ni bossing. Diba? So, dito lang niya iniwan. So, yan mga kabayan. Ito na yung room niya. So, maraming salamat mga kabayan. So, ito. Ang lawak ng room niya. So, nagpai nag-iwan pa ng pod si Bossing. Talaga pinaghanda pa. Oh, thank you, sir. Love you. The best ka talaga. So, may pagkain na dito iniwan sa akin. So, wow, mainit pa. Thank you kay sir at saka kay ma'am. Maraming salamat po. So, yan. Meron, manood pa tayo ng ano nito, movie. O YouTube. May Netflix pala to. Sana all mga kabayan. Ang lamig pa ng aircon. So, kain muna tayo mga kabayan ha. Kain muna ako at ako'y nagutom na. Mga kababayan, kain muna tayo. So, bago ang lahat, pray muna tayo. Lord God, maraming salamat sa blessing sa harapan mo, Lord, at maraming salamat ulit sa paggabay po sa aking biyahe ngayong araw na ito. In Jesus' name, amen. So, kain tayo mga kababayan. Sarap ng ulam mga kababayan, no? Ang bango. Wow. Lagyan muna natin dito. Tayo ay kakain muna mga kababayan. Kain po. Thank you, Lord. Unang subo. Mga kabayan, sa inyo to. First bite. Thank you, Lord. Water pala.
Ang daming drinks mga kabayan. May juice. Dito tayo sa juice dahil malamig. Wow. Sarap. Sulit yung kain na to. Thank you Lord. At sa nag-sponsor talaga nito. Thank you sir, ma'am. Thank you po. Kain po. Special ang gunisa to mga kabayan. Sarap. Ang ganda ng laban mga kabayan. <clears throat> Korea versus Yamaguchi, Japan. Ang laro nila ay badminton. Ang ganda. Mag-enjoy ako nito.